Boss, kailangan mag-renew, boss. Baka gusto mo nang mag-renew, boss.
Babayad pa nga lang ako sa'yo, gusto mo renew na naman agad.
Good customer ka na kas- ka naman kasi, boss eh. Kaya pwedeng pwede ka naman mag-renew.
Pass muna ako, boss.
Pag gusto mo renew, sabi ka lang, ha?
Parang may mali rito sa ano, sa libo. Dapat ano to eh. Ah, uh, ginawa na lang ano to eh. Pagong eagle kasi, eagle oh. Pagdapo na pagdapo pa lang sa kanyang pugad, biglang umaalis. Dapat talaga pagong to para at least kahit paano mabagal ang paglakad. Eh, etong eagle, pagdapo na pagdapo pa lang niya sa kanyang pugad, lumilipad agad. Parang ganito lang ano. Dumapo na. Tulog na muna. Kakadapo lang niya ng eagle. Makatulog nga muna dahil meron akong bagong one thousand. Isang libong bagong-bago na eagle.
Tao po. Boss! Yung hulog niyo po, boss. Tao po. Ano niyo, wala, nagtutulog-tulog na tayo yung may-ari ng bahay, ha? Boss, yung hulog niyo po. Hello po, tao po. Hello po.
Walang yan naman tong istorbo na to. Naniningil agad. Silip na. Ay, di po sweet si Bombay. Ano po si Bombay, oh. Ah. Sabi ko na nga ba eh. Maling-mali talaga imprenta ng eagle na yun sa isang libo. Dapat ginawang pagong eh. Para kahit papaano mabagal. Pagdapo na pagdapo pa lang sa kanyang pugad, gusto nang umalis agad. At syempre, kinuha natin yung pera na yun nung nalaan tayo. Syempre, bayaran natin si Bombay.
Si Bombay five six, ayun o, si Bombay five six, naniningil. Bombay!
Hello, boss. Kala ko walang tao eh.
Ah,
Dito lang ako, kaya huwag ka mag-alala. Ito na yung eagle, oh. Sobrang bilis makawala sa kanyang pugad. At syempre, babayaran natin yan dahil syempre, nung nailangan tayo ng pera, nilapitan natin si Bombay. Kaya syempre, bayaran natin.
Boss, kailangan mag-renew, boss. Baka gusto mo nang mag-renew, boss.
Babayad pa nga lang ako sa'yo, gusto mo rin yun na naman agad.
Good customer ka na kas ka naman kasi, boss eh. Kaya pwedeng pwede ka naman mag-renew.
Pass muna ako, boss.
Gusto mo renew, sabi ka lang ha.